Bossing! Kumusta buhay-buhay?
Ito na, boss.
Hey!
Boss.
Oy!
May sasabihin ako sa'yo, boss.
Maganda yan.
Di ba ang maganda ang buhay mo sa labas?
Maganda dito sa labas, boss.
Maganda ang gising mo araw-araw.
Maganda. Kaya, malaya ako, nakakalakad, nakakapaghanap buhay ako, nakakapagtrabaho ako.
Malaya ka nakakalakad sa paligid. Gusto mo makarating sa dinadanas ko ngayon?
Pangit yan, boss.
Ha?
Pangit yan sa loob, boss.
Ay, hindi.
Pangit yan.
Hindi pala. Ah, hindi. Gusto ko lang sumaya ang buhay mo.
Masaya na nga ako dito sa labas, boss eh.
Ay, palulungkutin natin yan, boss.
Masaya rito sa labas. Masaya na nga ako, palulungkutin mo ba ako, boss?
Dito sa loob. Boss, magiging masaya rito sa loob pag napasok ka rito, boss.
Paano naging masaya dyan sa loob, boss? Hindi ka na makakaano dyan, boss.
Boss!
Wala kang laya dyan eh.
Boss, dito, napakaganda rito, boss.
O sige ha, paano masabing maganda dyan sa loob?
Biruin mo, ha? Libre pagkain ka rito.
Oh?
Libre tulugan. May taga-masahe rito, boss.
Oh?
Oo, lahat dito kompleto na.
Oh?
Wala ka nang hahanapin pa. Ay, ano pa gagawin mo?
Pakaingay nyo ah.
Tara na! Pasok na rito!
Paano, boss? Paano ba pumasok dyan, boss?
Napakadali lang.
Oh.
Nakita mo yung tindahan ni Ate Inday.
Oh.
Tsaka ni Gob.
Oh.
Kumuha ka ng chichirya.
Tapos?
Kuhanin mo, wala paalam.
Oh.
Pag nareklamo ka, diretso ka na rito sa akin.
Eh, sama tayo dyan, boss.
Magkakasama tayo rito, boss. Oo, yun sasabi ko sa'yo.
Boss, mukhang maganda yung taga-masahe mo dyan, boss, ah.
Ang buhay mo masaya, boss. Magiging miserable dito, boss. Ay.
Hindi, boss, hindi, boss. Gusto ko masaya, boss.
Di, dito, pasisiyahin kita nga pala.
Masaya, masaya.
Sasaya ka rito, boss. Kasi dito, lahat kami magkakasama, tas may isa ang uniform namin dito.
Yan, yan, yan.
United kami rito, boss.
Yan, boss, yung kasama mo, boss, parang si Raulo, boss, ah.
Nagkakaisa kami rito, eh. Ay, hindi, eh, mayor ba? Ay, hindi. Kaibigan ko yan.
Yan, yan, yan.
Kaibigan ko yan. Yan ang nagpapatakbo rito sa aming lugar dito.
Bakit mo si Raulo, boss? Mental yata yung napasukan mo, boss, eh.
Eh, boss. Ayaw mong gagalitin yan. Huwag mong gagalitin yan.
Mental yata yan, eh.
Ha?
Mental.
Hindi, eh, yan ang ano namin dito. Malulupit namin kaibigan dito.
Yan.
Ha? Hindi sinasabi, baka iniisip mo, boss, nasa kulungan kami.
Ano ba yan?
Eh, hindi, wala kami sa kulungan.
Boss, kulungan yan, boss. Oh, kita-kita naman natin, oh.
Kulungan pala to. <laughs> Kulungan pala to, boss?
Kulungan yan, boss.
Matulog, matulog ka na, matulog ka na.
Kulungan ba to, boss? Ay, nagagalit na si boss. Ano, boss?
Eh, boss.
Ha? Hindi, ito mo na kasi. Napakaganda rito. Yung masayang buhay mo, ay malungkot na buhay mo, dito sasaya, boss. Pag nakapasok ka rito.
Yan, maganda. Sama ko dyan, boss.
Kaya ano pa hinihintay mo? Tara na, pasok na rito.
<laughs>